Food tripan na papatok sa masa, mura at abot kaya, fried rice at iba pa. Yan ang bagong matitikman nyo. Dito lang yan sa Bugoy's F T-han. Ngayong gabi, samahan nyo ako mga kuns na puntahan ang isang lugar na ito na kung saan ay meron tayong titikman na tiyak na patok sa panlasa ng masa. Fried rice na mura at tiyak na masarap pa. Munting kubo na kinababaliwan ng iba, binabalik-balikan at hinahanap-hanap pa. Dahil bahay nga lang ito mga kuns, may computer shop sa gilid at may swimming pool pa na habang kumakain kayo ay pwede kayong maligo. Kaya tara, alamin natin to. So what's up mga kuns? Isang magandang gabi sa inyong lahat. Isang panibagong food trip na naman ang ating natuklasan dito sa bayan ng Hagonoy. Ito ang Bugoy's F T-han na matatagpuan dito sa Sapang Pari, Santo Niño, malapit lang sa bayan ng Hagonoy. So kung ang hanap nyo ay masarap, presyong pangmasa at abot kaya ng pagkain, dito na kayo sa Bugoy's F T-han. Huwag kayong mahiyang puntahan at tara na, let's go! At yun na nga mga kuns, dumating na yung order natin. Sa halagang forty pesos mga kuns, meron ka nang makakain dito.
Wow.
Fried rice na twenty-five pesos, add-ons na lang kayo ng fifteen pesos na ulam. Meron din sila ditong pulutan. Sulit na sulit yung babayad nyo dito mga kuns, kaya tara na. What's up mga kuns? So nandito tayo ngayon sa Bugoy's F T-han. So ngayon uh, may interviewin tayo kumakain dito kung gaano nga ba kasarap yung fried rice ni Bugoy. Let's go! So mga boss, magandang gabi. Ah... Uh, interviewin lang namin kayo sa panlasa ba? Ano ba, patok ba siya sa masa o ano yung masasabi nyo sa ating fried rice?
O yan boss, patok naman. Patok sa masa yan.
Okay. Patok na patok naman daw at budget meal pa ano mga boss?
Oo, forty lang. Solve na.
Solve na solve na yun. So, uh, invite nyo sila mga boss. Okay.
Tara na, kain na tayo dito sa Bugoy's F T-han.
Tara, let's go. Thank you mga boss.
Boss, kamusta F T?
Masarap, boss. Fried rice pa lang, goods na. May pagka first time nyo, may libre gelatin. Kaya tara na. Oh.
So what's up mga kun? So ayan, nandito tayo ngayon ulit sa Bugoy's F T-han. Um, interviewin natin yung may-ari nito, yung owner nito. Tara, let's go. So ayan mga kun, si Andoy, si Boss Andoy, siya yung may-ari nitong Bugoy's F T-han. So boss, ah, tanong lang, ano, bakit ba Bugoy's F T-han yung pangalan ng ating kusin?
Pangit.
Ano po eh, idol ko po si Bugoy na Koykoy.
Wow.
So kailan nagsimula ito boss, yung ating F T-han?
Nagsimula ito ano, last last year pa. Tapos, ayun, hanggang magluto lang ng paunti-unti hanggang sa nakilala sa ibang barangay. Ayun, unti-unti na rin lumalaki.
Uh, boss, uh, invite mo sila na puntahan itong F T-han natin.
Ayun, punta po kayo dito sa Bugoy F T sa Raimundo Subdivision sa Pampare, sa may Water District. Tara. Tara na mga kakuns.
Let's go! At pagkatapos na nga pala natin kumain mga kuns ay umuwi na tayo. Sa punto na to mga kuns ay busog na busog na busog na busog na tayo. Mas prepared nga pala nila mga kuns yung take out orders. Shoutout nga rin pala mga kuns dito sa ating mga bouncer sa labas. Sobrang sulit at abot kaya talaga yung babayad nyo dito mga kuns. Walang pero biro mga kuns, talaga mabubusog kayo. Kaya't ano pa hinihintay nyo mga kuns, tara't bisitahin ang Bugoy's F T-han. Ating suportahan ang munting kainan ni Bugoy. Maliit o malaking kainan, tiyak na pupuntahan. Tiwala lang sa proseso hanggang sa dulo. Tiyak na magtatagumpay rin. So yun lang mga kuns, magandang gabi sa inyo lahat. Bye-bye!